Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Father Jao. Tayo nang magkape't pandasal. Nung nakaraang linggo po ay nagkaroon kami ng high school reunion. Dalawampung taon na po kasi ang nakakaraan nung kami ay nakatapos sa high school. Naku, napakasaya po ng aming muling pagkikita-kita. Walang katapusang kwentuhan at kumustahan. Natuwa po ako sa pagpunta sa reunion namin dahil napansin ko kung paanong nabubuhay uli ang sigla ng tao kapag binabalikan ang nakaraan ng walang paghuhusga. Yung mga maling ginawa ay tinatanggap na isang pagkakamali, pero nakikitang bahagi ng buhay. At syempre, yung mga magagandang nagawa ay muling sinasariwa at sabay-sabay na ipinagdiriwang. Ito po siguro ang magic ng mga reunion, ang pagtatagpo ng mga nagkawalay upang ipagdiwang ang dinaan ng buhay. Mga kapamilya, syempre hindi naman tayo pwedeng mag-class reunion taon-taon, ano? Para lamang mabalikan natin ang ating mga buhay at mapagnilayan ito. Pero alam nyo, baka pwede tayong makipag-reunion sa ating sarili. Pwede natin itong gawin araw-araw sa pamamagitan ng pagdarasal. Madalas kasi, dahil masyado tayong maraming ginagawa at abala sa ating mga gawain, hindi natin napapansin ang ating sarili. Maganda siguro tulad ng isang reunion, maglaan tayo ng ilang minuto upang balikan lamang ang mga nagdaan sa ating buhay nang walang paghuhusga kundi pagtanggap lamang. At syempre, bahagi ng reunion na ito ay ang pakikipagtagpo din natin sa Diyos na laging tumatanggap sa atin. Nawa sa araw na to, matagpuan natin ang ating sarili at ang Diyos sa ating panalangin, ang ating personal na reunion. Amen.